Hanggang sa ngayon ay meron pa rin mga taong nagagawang lokohin ng mga scammers sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga peking ginto o Yamashita Gold Bars. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga Yamashita Gold Bars ay mga karaniwang uri ng kayamanan na tinago ng mga sundalong Hapon dito sa ating bansa. At ang mga kayamanang ito ang siyang ating hinahanap bilang mga treasure hunters. Masasabi kong hanggang sa ngayon ay wala pa rin pagbabago sa estilo ng mga scammers na nagbebenta ng mga peking gold bars. Ngunit ang sadyang nakakagulat talaga dito ay marami pa rin silang mga taong nabibiktima. Sapagkat masasabi kong napakadaling kilatisin ang isang gintong bagay kung ito ay tunay o peke. Ang fake gold bar scam sa Misamis Oriental. May isang naganap na pangyayari nitong nakalipas na taong twenty twenty-two sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, kung saan ay may mga taong nabiktima ng mga scammers na nagbebenta ng peking gold bars. Ang isa sa mga biktima ay kanyang nabili ang alok na peking ginto ng mga scammers sa halagang kalahating milyon. Totoong may mga taong gusto nilang yumaman sa paraan na hindi nila kailangang dumaan sa hirap. At ang mga taong ito ang siyang easy target ng mga naturang scammers. Kaya kung may lalapit sa atin at mag-aalok ng isang napakadaling paraan para yumaman, ngunit may involved na malaking halaga ng pera, ay kailangan nating magduda. Ang naturang biktima na nagbayad ng kalahating milyon para sa isang peking ginto ay hindi tinigilan ng mga scammers, kung saan ay gusto ulit nilang lokohin sa pangalawang beses. Ngunit sa pagkakataon na ito, ang biktima ay humingi ng tulong sa kapulisan para magsagawa ng entrapment operation. Ang modus operandi ng mga scammers.
Ayon sa kapulisan, ang modus operandi ng mga naturang scammers ay magpapakita sila ng mga totoong ginto sa kanilang mga biktima. Sa naganap na pangyayaring ito, ang mga scammers ay nagpakita ng totoong gintong barya o gold coin sa biktima. Magsasagawa sila ng isang maiksing demonstration para patunayan na ang kanilang dala na bagay ay totoong ginto. At ang madalas nilang ginagawa ay ang paggasgas sa kanilang dalang gold coin o baryang gawa sa ginto. Dahil sa totoo naman ang gintong barya na kanilang ipinakita, dito magkakaroon ng tiwala ang kanilang biktima. Kapag nagawa nilang paniwalain ang kanilang biktima, dito papasok ang kanilang alok na ibenta ang kanilang mga pekeng gold bars. Sila ay magpapakita ng mga larawan nito sa kanilang cellphone. Ito ang pinakadahilan kung bakit ayoko talagang magpakita ng mga totoong larawan ng mga gold bars ni Yamashita, sapagkat ako ay labis na nag-aalala na baka gamitin ito ng mga scammers sa kanilang panloloko. Ayon sa naturang biktima, nagkakahalaga daw ng fifteen million pesos ang isang piraso ng gold bar na ayon naman sa mga scammers. Ngunit ang kanilang alok sa biktima ay ibenta ito sa halagang one point eight million pesos. Ngayon, kung ang biktima ay naniniwala na totoo ang gold bar na inaalok sa kanya at ito ay nagkakahalaga ng fifteen million pesos, pero mabibili niya ito sa halagang one point eight million pesos lamang, pwede siyang kumita ng thirteen point two million pesos. Kaya ang madalas gawin ng mga biktima ay ang mangutang sa bangko o magbenta ng kanilang mga ari-arian. Ang entrapment operation ng kapulisan. Ayon sa balita, pasikretong minanmanan ng kapulisan ang kilos ng mga sospek sa loob ng dalawang linggo bago nila isinagawa ang kanilang entrapment operation. Sapagkat medyo hirap silang hulihin ang mga sospek dahil ang mga ito mismo ang siyang nagdidikta kung saan magaganap ang palitan sa kanilang biktima.
Gayunpaman, ako ay sumasaludo sa ating kapulisan dahil sa nagawa naman nilang mahuli ang mga sospek. Nagawa nilang kumpiskahin ang dalawang peking gold bars na siyang ibebenta sana nila sa kanilang biktima. Maliban dito ay meron din silang nakumpiska na mga peking pera. Ibig sabihin ay meron pa silang ibang estilo sa panloloko ng mga tao. Ano ang masasabi ko dito? Meron lamang akong dalawang bagay na masasabi dito. Una ay meron tayong kasabihan na it's too good to be true. Ang alok ng mga sospek na ibenta ang kanilang dalang gold bars sa murang halaga ay hindi kapani-paniwala. Kaya pagdating pa lamang dito ay magduda ka na na ang mga ito ay peke. At ang pangalawa, ang ginto ay napakadaling ibenta sapagkat napakataas ang demand nito. Kaya kung hindi ka naman gold buyer at biglang may lumapit sa'yo para magbenta ng ginto, mag-isip ka ng mabuti sapagkat yan ay walang dudang isang scam lamang. Ngayon at kahit nahuli na ang mga sospek sa naganap na pangyayaring ito, masasabi kong marami pa silang ibang mga kasamahan at patuloy lamang sa kanilang hindi magandang gawaing ito. Maaring palipat-lipat na rin sila ng iba't ibang lugar para maiwasang mahuli ng mga kapulisan. Gayunpaman ay napakadali mo na lamang itong maiiwasan dahil iyong napanood ang video na ito. Kaya maaari mo na rin itong i-share sa iyong mga kakilala para malaman naman nilang umiwas sa naturang scam na ating tinalakay dito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.